Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. May gagawin tayo dito. Ito yung Mio i one two five na ginagawa natin. Ipapakita ko sa inyo na umiikot lang yung kanyang sprocket cam gear pero ayaw gumalaw ng ating rocker arm. Ano kaya ang nangyari dito? Bakit ayaw gumalaw ng ating rocker arm? Kasi kapag umiikot yung ating cam gear, umiikot yung ating camshaft, gagalaw din yung ating rocker arm. So ano kayang nangyari dito? So tiningnan natin. Nakita natin na maluwag na yung bolt ng kanyang sprocket cam gear. So yan, papakita ko sa inyo, hindi ko pa yan na galaw. Pero ito siya, lumuluwag yung kanyang sprocket bolt ng kanyang sprocket cam. Siguro sa gumagawa nito, hindi ito naigpitan ng maayos kaya lumuluwag yung kanyang bolt. Yan, tingnan nyo yung ginagawa natin. So hindi ko na ginamitan ng impact wrench. Yung L-wrench na lang na ten millimeter yung ginagamit ko. So makikita natin na maluwag talaga siya. Ayan, tatanggalin na natin. Makikita natin kung ano nangyari. Ayan. Focus natin. Yan, nabali pala yung timing nating sprocket cam. Yan yung sumasaya doon sa kanal ng ating camshaft para sabay ang kanyang pagtuyok, para tama yung kanyang pag-ikot. So ang nangyari dito, dahil maluwag yung ating bolt, kumalas siya. O yan, nabali. So ayaw na talaga umandar yan kasi wala na sa timing yung ating makina. O, yun ang nangyari mga kabutingting. Sana no, hindi na tamaan yung ating engine valve, yung intake at saka exhaust. Sana hindi yan naguntugan. Ito, tatanggalin na natin. Fast forward tayo, hindi ko na pinakita yung pagtangka, paano natin tinanggal yung camshaft at saka rocker arm kasi natuyuan, medyo mahirap. Hirapan tayong baklasin yung kanyang camshaft at saka rocker arm. O, ito na yung natanggal natin, kita natin. Yan yung kanyang isang rocker arm dahil natuyuan ng langis. Ayaw nang umikot, so isa yan sa papalitan natin. Oh. Naikabit na natin yung bagong piston. Ah, yung pinlit pala nito natin ay replacement lang kasi medyo nagtitipid si sir. Estudyante pa rin ang may-ari nito. Medyo kulang sa budget. So ang ginagawa ko pala kapag replacement yung pinapalit ko ay yung piston ring ng kasama niya, kasi kapag bumili ka ng replacement, yung bore at saka bore kit, magkasama na yung kanyang piston, piston ring, piston pin at piston clip.
So yung pinalit natin dito, hindi naman siya masyadong mura, uh, medyo maganda-ganda rin naman. Steel bore na pala yung kinabit natin dito, hindi na yung chrome bore. So ang ginawa ko, kinausap ko yung may-ari na kakabit natin yung replacement pero yung piston ring hindi ko ikakabit yung dalang piston ring ng ating bore kasi steel bore na siya. So naisipan natin na mas maganda ikabit yung piston ring ng Click one two five kasi magkatulad lang naman sila ng laki, hugis, kasi nasa fifty-two point four millimeter yung Click one two five. Ah, kasya siya ikabit dito sa piston ng ating Mio one two five. Maganda siya kasi pang steel bore na piston ring, medyo matibay dahil original ng Honda. Mura lang naman yung piston ring ng Honda, kaya naisipan ko yun lang ang gagamitin natin para kahit papano, kahit replacement yung kinabit natin, eh may angas ng konti, medyo matibay-tibay din. Ayan, makikita nyo na ikinabit ko na. So fast forward lang natin to kasi may vlog na ako nito kung paano tayo magkabit ng uh, cylinder head at saka bore. So natapos ko na rin palang na valve lapping yung ating valvula, yung kanyang exhaust at saka intake. Na-reassemble ko na rin sa ating cylinder head yung kanyang camshaft. Tsaka yung timing gear, pinalitan na rin natin ng bago kasi hindi na yun pwede gagamitin natin. Ah, original yung ikakabit natin na timing gear para sigurado tayo sa tibay. Uulitin ko po, yung piston ring na ginagamit natin dito is piston ring na Honda Click. Pero kapag original na bore yung gagamitin natin sa Mio i, huwag niyong gamitin yung piston ring ng Click kasi hindi po siya suitable, compatible sa chrome bore. Pang steel bore lang po ang piston ring ng Click. Yan lang po. Yan, kinabit na natin yung kanyang cylinder head. Ah, hindi ko na pa nakita kung paano natin nire-assemble yung kanyang camshaft at saka rocker arm. Pero yung engine valve niya, hinasa muna natin bago natin ikinabit. At sineset muna natin ang timing dyan bago na yung sprocket cam. Sinisiguro natin na nasa tamang posisyon yung ating timing mark para walang palpak. Yan, check natin twice. Sinisiguro talaga natin yan. Kasi yan ang pinaka delikado dito. Kapag lumihis yan ng isang ngipin, ah, balik ka na naman.
Tapos na nating naisip yung kanyang timing mark, uh, nag-adjust na tayo sa kanyang rocker arm gamit natin dyan, feeler gauge. Uh, yung sukat pala is dyan is six, zero point zero six yung sa intake at saka zero point two two yung sa exhaust yung gamit natin, yung standard na sukat. Pero kapag hindi nyo pa alam kung ano yung standard na sukat ng kanyang rocker arm, makikita nyo naman sa ilalim ng ating upuan doon sa kanyang compartment box. Yan, ipapakita ko rin sa inyo kapag naghigpit kayo sa bolt ng ating cylinder head cover, ah, huwag nyo masyadong higpitan, yung tama-tama lang. Kapag lumalapat na pag na-feel nyo na lumalapat na yung bolt, tama na. Huwag nyo sobrang higpit kasi ang tendency masisira yung ating cylinder head cover or yung malulus thread, yung thread mismo ng ating cylinder head. So malaki na namang problema yan. So ganyan lang kami maghigpit dito. Mas maganda kung may torque wrench kayo, pero kaso wala pa tayong pambili ng torque wrench. So yan muna, pipil muna natin. Kabisado na naman natin yan. Kasi halos araw-araw yan ang ginagawa natin. Tapos alam na naman natin kung gaano ba kahigpit yung six millimeter na nasa ano lang yan, mga sa two newton meter lang. Ayan, natapos na natin. So papaandarin na natin yung ating gawa. Ayan, makikita na natin na umaandar na yung ating makina. So medyo namatay kasi kulang sa adjust yung kanyang minor. So in-adjust na natin tapos pinandar natin uli. Makikita natin sa andar niya na hindi na umuusok yung ating tambutso. So goods yung ikinabit natin na piston ring, successful yun. Kasi kapag umuusok yan, ah, hindi tama yung gawa natin. So pwede pala no, yung piston ring ng Honda Click one two five ikabit natin sa yung standard lang. Yung standard na ring yung ikakabit nyo. Huwag yung Rebore twenty-five kasi wala namang Rebore twenty-five sa Mio i one two five. Hanggang dito lang po ang ating video. Sana may natutunan kayo at maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.